So, good morning guys. So, dahil wala pa rin po tayong uh, delivery or pick up, so para hindi po ulit sayang ang isang araw. So dahil mahaba, medyo mahaba na rin po buko, no, magpapagupit na po tayo ngayon. So pupunta po ako ng Landers at yun, doon po ako magpapa-haircut. Then mabilis lang naman po yun. So plano kong linisin yung aking garden. So ito naman po sa parte ng aking garden. So ayan guys, yung harapan ng aking bahay, yung mga natirang graba na nilagay natin dito sa aking garden sa loob. At ngayon, yan naman po ang aking pagdidiskitahan. Para hindi po sayang yung isang araw. Medyo nakakainip din po, no, pagka wala masyadong ginagawa. So dahil nasanay tayo na matagal tayo nag, nasa serbisyo sa kumpanya, then nagnegosyo tayo. So ngayon nakakainip, may mga gantong senaryo. So isa nga sa napaglibangan ko itong ating personal, eh personal, itong ating pangnegosyo van. So ginawan ko po siya ng kurtina para pagdating sa biyahe hindi po mainit. Then ito isa. Ayan, sipit. At yun, nilagyan ko rin. So ito po ay trial lang itong mga nasa likod na yan. So nilagyan ko ng magnet. Then dahil maganda naman, na mas maganda, hindi ganun kainit sa loob kahit itong ating pangnegosyo van nandito sa labas ng garahe, hindi siya nainit masyado. Gawa nga nitong mga cover. So bibilhan ko po yan ng tela, then patatahian ko po. Ako nang gagawa ng kurtina niya paikot. Kasi ito pong side na to wala pa eh. Ayan. So samahan niyo po ako at ako'y magpapa-haircut para hindi po sayang sa araw, wala tayong ginagawa or naghihintay lang ng kung ano man merong dapat gawin o kung ano man ang dapat gawin. So ito, naisip ko pong isa. Let's go. So yan guys, nandito na tayo sa Landers, no. <clears throat> So waiting po ako sa barbershop. Then dahil hindi pa po ako nagbe-breakfast, so dito na po ako nag-breakfast. So hinintay ko lang po yung order ko dyan. At yun, order na rin tayo ng chocolate shake.
Kakain po muna ako habang naghihintay dun sa call sign sa, sa barbershop ng Landers, no? Okay, may share ako sa inyo. <clears throat> So ito po palang Solenad three ay dinidevelop pa. Yan. May, may dalawang building na bagong ginagawa. So pag yan po ay nag-operate, possible, tataas na naman ang value po ng mga lote namin dito sa Nuvali. So good news yun dahil ito po ay investment. <clears throat> Yeah. Nagpapasalamat po pala ang Something Nicer sa mga <clears throat> sumusuporta dito. Lalo-lalo na po ngayon na wala tayong sinishare na negosyo. So maraming maraming salamat po sa inyo dahil lagi po kayo nandyan. Handang manood ng ating mga video, mag-share, mag-like, mag-comments. So maraming maraming salamat po sa inyo. Pati po sa mga bagong subscriber natin, maraming maraming salamat po sa inyo dahil kayo po ay nagtiwala sa Something Nicer. So doon po sa mga hindi pa po naka-follow sa YouTube, Facebook natin, uh, pa-follow na lang din po, no? Pa-support na lang din po ng ating video, alin man po sa dalawa. Mas maganda po parehas na ating YouTube, Facebook. So God bless po sa ating lahat. At ayun, kahit ganito po yung takbo ng ating buhay, negosyo, yung buhay negosyante. Ayan. <clears throat> Tayo pinagpapatuloy, hindi po tayo titigil. Hanggat hindi pa natin nakakamit ang ating mga pangarap. Siyempre, hindi po tayo titigil, lalo, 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 lalo na na meron po tayong anak na sinusuportahan. Hindi tayo susuko. <clears throat> Pag naman po nagkaroon ng updated, yan, pupost ko po kagad yan. Sana hindi magtagal yung ating nararanasang sitwasyon ngayon sa ating business. So lahat ng produkto apektado po eh. Lahat ng produkto ng Something Nicer. So check ko lang po yung order ko guys. And thank you sa lahat po ng sumusuporta dito sa Something Nicer. Peace out. Yan guys, nakuha ko na yung aking breakfast, no. Ayan.
Siyempre, nagpa-take out din ako para pasalubong doon sa aking mag-ina pag-uwi. So ngayon, ito muna ang aking breakfast. Chicken. So yun guys, kakain po muna ako no, habang naghihintay. So, thank you very much and God bless po sa atin lahat. Peace out. So ayan guys, after two hours, yan, nagupitan na rin po tayo. So malinis na po ulit yung ating tsura. So maliligo na lang po tayo, gaano mga maliliit na buhok. So ayan. Medyo matagal nga lang po talaga at mahaba ang pila. Kaya tiyagaan. So let's go! Tayo po ay makakauwi na. So sayang lang, meron po pala akong mga kailangan dito sa Solenad bilhin. Pero ayun, medyo nakalimutan ko po yung iba. Kaya bukas na lang natin siya babalikan. So let's go! At ako po ay magsha-shower, then yan, maglilinis tayo ng mukha. Gawa na medyo mahaba-haba na rin po yung aking mga bigote at balbas. So peace out!